Alam niyo po ba, iyak ako ng iyak during my first day of school. This is my story. Dumating po kami sa Canada December 2019. Siyempre po, naghanap pa po si Mami ng school para sa amin magkapatid. Nag-visit po sila sa mga nearest school. At nalaman namin, dapat kaming magkakapatid ay enroll either Catholic or public. At hindi pwede hiwalay. Wala namang problema kung Catholic or public school po kami. Meron din dito, Christian school or private school. Yun nga lang po may bayad. Siyempre po si Mami, doon sa walang bayad. Then nag-register si Mami sa regional school website. Then nakatanggap kami email kung anong school kami enroll. Same thing with my ate. Since third week of December po, ay winter break sa Canada. Ang start ng school ay January na. Ito na po yung day iniintay namin. First day of school ko po, may meet the staff kasi first day. Need to meet my teacher and principal. Ganun po sila ka-welcoming sa newcomer or immigrant. Then tinur po kami sa buong school tsaka classroom. Pati po mga classmate ko po na Canadian, very welcoming po sila. They guide me sa chair at table ko. Then itinuro nila kung saan yung locker ko. Then sinabi ng mami ko sa teacher ko, hindi ako marunong mag-English. Yari, kinabahan na talaga ako. This is the highlights of the story. Nung iiwan ako ni mami tsaka ate ko sa school, I started to cry. Nang tahimik lang po. Siyempre, lalaki po ako. Hindi po ako pwedeng mag-scream. Tapos, teary eyes din po yung mami ko. Sabi po niya, ayaw niya akong iwanan. Pero I'm gonna be okay. Then, the whole day, wala akong naintindihan. Feeling ko nasa ibang planeta ako. After lunch, meron na teacher lumapit sa akin. Filipino po siya. I'm so happy kasi meron akong kausap. But she's not my teacher. So, nung umalis na po siya sa classroom, tahimik na naman po ako. For the whole month, wala po talaga ako naintindihan. Palinga-linga lang ako. At nakatingin sa teacher. Pero hindi ko po naiintindihan. Since behind po ako sa lahat, the good thing here is, may 1 hour ako, one-on-one kay Mrs. Perich. Siya po ang English tutor ko at reading. Then pag-uwi ko naman po ng bahay, nagbabasa naman po ako ng kids book. Ang hirap po maging teacher ng mami ko. Kasi ipapabasa sa akin yung tatlong book sa isang araw. Tsaka may YouTube pa ipapanood sa akin. Learn English na animated. Ayun nga po, after 2 months, lockdown naman. So online study po lahat. At sobrang nakakabilib po. May reading lesson pa po ako sa teacher ko. Monday to Friday.
Look at me now. Medyo baluktot na po ang Tagalog ko. 2 years ba naman lockdown? 2 years ako naka one-on-one sa teacher. 2 years din ako bawal magtagalog. 2 years ako nagbabasa ng books. Kabisado ko na nga yung story. Kahit nakapikit ako, kaya kong kwento. Ngayon naman, gigil na si Mami. Kasi hindi na po ako nagbabasa ng Tagalog. Tapos bawal na po ako mag-English. Ang gulo po talaga. Thank you for watching!